Ayan, buksan po natin.
Oh.
Nasa Ewan ko po.
Ano kaya ito? Ah, perishable.
Ayan, buksan po natin, mga ka-special. Yun, thank you sa nagbigay nito ha.
Oh. Mga ano pala to?
Ano kaya ang laman yan?
Okay. Yan.
Ayun.
Picturean mo.
Ayun, ano kaya to?
O, sige, yan.
Ayun.
Okay.
Ayun, thank you ah. Ayun, thank you po kay ano, kay Ate Mercy. Ayun, thank you Ate Mercy from Singapore. Wala ito galing. Wow, layo ha, nakarating dito ah. <laughs> In fairness. <laughs> Ayun, ano kaya to? Bubuksan pa to natin sa bahay. Ayun. Thank you po, Ate Mercy. Pang birthday gift ko to eh. Pang birthday ko itong nakaraang araw. Yung August 25.
Vlog, vlog ko yapon, no?
Oo. Ayun, thank you po, Ate Mercy. Special. Ingat po kayo lagi. So, nakuha ko na yung box na pinagkaloob sa akin ni Ate Mercy. So, binuksan ko na ito kanina doon sa opisina ng LBC. So, mamaya ako ay bubuksan ko ulit, mga ka-special. So, thank you po sa lahat. Ingat po kayo lagi. Thank you, Ate Mercy, sa iyong box na pinagkaloob. Ito yung box, oh. Ayan, oh. So, maulan dito sa amin. Malakas talaga ang ulan. Na ano, kanina pa sana ako dito, so hindi ako nakapunta nga dahil nga sa kalakasan ng ulan. So ingat po kayo. Ayan na, doon ko kinuha yun, oh, doon, oh. Yun doon. May LBC doon ay. So ako'y uuwi na. Ako'y maglalakad-lakad pa uwi. Thank you ulit, Ate Mercy. Hirap maghawak ng ano, cellphone kasi nga isang kamay nasa cellphone, ang isa <laughs> nasa payong. So ako'y uwi na, yan na yung box, oh. Ayan. Uwi-uwi muna ako. At ako ay mag-aabang ulit ng motor para masakyan pauwi doon sa crossing. Maglalakad-lakad muna ako. Sa ano pa to? Ito papuntang itong Hinubaan. Mga ka-special doon. Doon yun. Kasi dalawa pala opisina ng LBC dito. Doon sa Sipalay. Tsaka doon sa Sipalay, tsaka dito. So thank you ulit, ate. Maulan dito. Grabe. Maraming salamat po. Mamaya, or kanina pala, binuksan ko na ito ulit. Kasi nga, eh, kailangan makita.
Hirap mag ano, hirap maghawak ng cellphone. <laughs> Kaloka. Hirap maghawak ng cellphone po, mga ka-special. Kaya, pasensya na po kayo, wala akong cameraman. <laughs> Oh, yung kamay ko. Nasa cellphone, ang isa nasa payong. Hirap talaga. Ay, ingat, ingat po kayo ha. Hanggang dito lang po muna. Thank you po, Ate Mercy, ulit. Mamaya, kung anong kanina, binuksan ko, di nakita ang laman, mga ano lang. Mamaya bubuksan ko ulit para makita nyo pong laman nito. And thank you. God bless po, Ate Mercy, at sa lahat. Ingat po kayo. Shout out sa aking team Gabay. Hinihingal ako eh. Maglalakad muna ako doon sa crossing. Para doon ako mag-abang ng motor. Parang walang motor dito eh. Maglalakad-lakad muna ako. Ayan. Baka mamaya, uwi na ako sa bahay. Kanina, nasa church ako. Basang-basa ako eh. Bumili ako ng tubig. Kasi walang tubig doon pa, walang tubig na inumin kasi kahapon, nagantay ako ng tubig, walang delivery. Kaya bumili na lang ako sa bayan, dalawang container or dalawang galon. Ayan, dito na po muna. God bless. I love you all. Mga ka-special, nandito na ako sa bahay. Ayan natin buksan. Mahirap buksan ah. Meron pa palang isa. Buksan natin to. Thank you. Yan. Yan. Kanina binuksan ko po doon sa ano ng LBC. Sa opisina nila. Ayan. Ano kaya to? Ay, wow. Uy. <coughs> Excuse me po. Sana all mayroong Colgate. Uy. Thank you ah. Diyan ko muna ilapag. Diyan ka muna. Ayan. Tapos, kaya to. Ayan. Hirap ano yung tali. Lang. Yun, inano ko na. Ay, wow. Thank you po. Ayun, oh. Ayan, ito pala yun, oh. Wow. Oh. Thank you. Diyan ka muna. Kasama ng Colgate. Tabi kayo. Isa.
Tanggalin natin sa plastic. Yan. Pasensya na po ah. Oh, ayan oh. Ayan, thank you sa nagbigay. Thank you ulit, te. Diyan ka muna. Tapos yung plastic, diyan. Wow, ato. Uy, damit ah. Damit pala ito. Damit. Ay, panglamig, oy. Wow, sana all. Oh. Oy, oh, sa ganda na rin ah. Oh. Ganda. Thank you, ate. Bagay na bagay sa lamig, oh. Malagi ba naman ako nilalamig, oh. Ayan, oh. Thank you, te. Ganda kulay, oh. Ayan, oh. Oh, ganda, oh. Diyan ka muna. Yan, diyan ka muna, patong. Gusto plastic doon. Eto, ano kaya, ano? Uy, marami to ah. Ito, marami oh. Oh. Uy, coffee mix. Wow, thank you, Ate Mercy. Ano, coffee mix 3 in 1. Masarap na yan. <laughs> So, thank you po, Ate Mercy, sa inyong pinagkaloob po sa akin. Thank you po sa lahat ng naibigay niyo po sa akin. Maraming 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 salamat po na nakilala ko po kayo. Thank you po, Ate Mercy. Ingat ka po diyan. From Singapore si Ate Mercy. Hindi ko na po sasabihin yung apelyido ha, basta pangalan lang, okay na yan. Kasi dapat natin alagaan yung ano, yung tao. Kasi meron talagang tao na pangalan lang pwede na wag lang apelyido. Meron po nun, mga ka-special. Hindi lahat ng tao pwede ilagay sa camera or yung kanilang pangalan ipapublic at buong pangalan. Hindi po pwede yon para sa akin kasi nga baka meron tayong hindi magandang magawa. Kaya okay na yung pangalan, wag lang po isali yung apelyido. Ayun, ang ganda oh. Coffee mix 3 in 1. Ayan, thank you po ah, oh. Ganda nito oh. Ito yung gusto ko oh. Oh, panglamig. Ano kaya ito? Oh, ito rin oh. Oh, di ba? Kita nyo po yan. Maraming maraming salamat po sa biyaya mo.
Lalo-lalo na sa Panginoon, maraming maraming salamat po. Kanina nasa church din po ako, mga ka-special. So, nagkataon na ngayon pa lang dating nito at hindi ko napatapos yung worship namin at kinuha ko ito, baka hindi kasi maabutan ng ano eh, baka mahuli kasi ako pag-uwi eh. Nakalimutan ko kasi yung ID ko kanina kaya bumalik ako ng Barangay Mambaruto. Ang ganda oh. Lalo na ito gusto ko. Oh, meron akong ano, saan na ba 'yon? Ito pala siya. Meron na akong Colgate. Ayun, meron akong Colgate. Sana all, meron akong Colgate. Thank you. Bumili din ako ng tubig kanina. Ayun sila oh. Yan, yung red, luma na yan. Yung yellow, ayan oh, ito, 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 ito. Bagong bili ko lang yan kanina. Tinanggalan ko siya ng ano, ng sapin, ng linoleum, tawag nun. Kasi nga, tumutulo na yung aking bahay. Tumutulo na yung aking bahay. Sira na yan dyan, oh. Sira na yan po yan, mga ka-special. Oh, meron akong nilagay na pangtapal. Wala pa din. Nabali na yan dun eh. Umakyat kasi ako nung nakaraang araw dun, oh. Nabali. Ngayon dito, aakyat sana ako dito. Baka kasi mabali na naman. Kasi lalagyan ko yung butas. Ayun, oh, may butas. Oh, kita nyo po yan. Luma na kasi itong yero. Ilang taon na itong yero. Mahigit ano na kasi. Manipis lang kasi yung yero na yan. Hindi yan makapal. Kaya luma na po. Natagos na siya. Kaya tinanggalan ko ng ano, tinanggalan ko ng linoleum. Ayun yung linoleum, oh, doon ko muna nilagay. Oh, yun. Ayun, may ano pa ng lotion. May ano pa. May bote pa ng lotion ata yan. Ah. Lotion ata to. Oh, lotion. No. Naggumagamit kasi ako nito. Oh. Oh, ubos na. Oh, ubos na si Myra. <laughs> Ubos na si Myra. Thank you ulit, ate Mercy. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo lagi sa aking mga special na followers. Followers, ingat po kayo lagi. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood lagi. Shoutout sa aking team Gabay ng Buhay at saka kay Ate Mercy. Ingat ka dyan, te. Maraming maraming salamat ulit po sa inyong itinulong para sa akin. Malaking blessings na po ito para sa akin. Ingat po kayo lagi diyan. Thank you po. Hanggang dito lang po muna, mga ka-special. God bless sa lahat. Wala po akong ano muna ha, hindi nyo po ako makikita ha. Kasi nga, mahirapan ako, ang isang kamay ko sa cellphone, isa, hindi ko matutok sa mukha yung camera. <laughs> Bye-bye po. God bless.